Magandang buhay po mga kabebe, at yun na nga mga kabebe, itong araw na po to ay maglalagay po tayo ng cut-in o palatandaan po ng mga alagang itik natin na mga 2 months na po. Kasi nga po ay dito talaga na area mga kabebe, dito sa Bukidnon ay marami po talagang itik dito. Kaya problema talaga pag yung itik mo ay walang palatandaan o kahit saan pa yung itik mo or gusto mo nang lagyan ng palatandaan, at least po ay may papakita ko sa inyo yung mga idea na pwede nyong gawin sa mga alagang itik nyo na gusto nyo po lagyan ng palatandaan o patin. At yun nga mga kabebe, ito nga po yung araw na itong mga alagang itik natin na 2 months ay kailangan na talaga natin lagyan ng palatandaan kasi nga ay malalaki na po sila. At yun nga, yung problema yun ay nakakasabay na sila sa malalaki. Pag sila ay na mix sa malalaki ay pahirapan na po tayo na malaman kung itong itik na to ay 2 months pa kasi nga malalaki na nga po sila mga kabebe. At yun nga ay ito nga pong araw ay maganda po ito mga kabebe na magpat-in o maglagay po tayo ng palatandaan morning na morning kasi nga mas maganda to kasi ay hindi pa po mainit. At yun nga mga kabebe, papakita ko nga sa inyo kung ano yung paraan po namin or paraan ko po ng paglalagay po ng palatandaan. At ito na nga po mga <laughs> kabebe. Dakpa, sige. Ibutang! Ibutang! Hawa diya! Ito na. Ang pag-ikot ni. Amiyong.
<laughs> Nakuha siya kay nasa iyang ilong. Naninibago po siya mga kabebe. Ngayon, unsa may atong panani nga nagpati naman ta.
Para makatampo, mailhan.
Ha?
Para makatampo, mailhan.
Mailhan, kidagan kayo mangingilad. Hindi na jud ta mailad ani.
Kung dili lang nila patinan otro.
Ah, o di lang jud. Ah, o. Nya okay na na, okay na kay kana.
Okay na oy.
Nya botyok. Unsa man? Okay ra ka? Ah. Unsa man ang itik? Unsa man ang itik? Pato na itik. Paten? Unsa na lalaki ba eh?
Okay.
Eh, laki.
Bae.
Ha?
Bae.
<laughs> Sige na be, pamunit daw itik be. Kana. Kana, unsa man ang itik?
Laki. Bae.
Agoy. Nagnanagna naman ka baeg laki ng itik ron.
Bae. Bayo.
At yun nga mga kabebe, ito nga yung paraan po ng paglalagay po natin ng palatandaan ng mga alagang itik natin. Ito po mga kabebe yan. Nakikita nyo naman po mga kabebe, sa ilong po natin inilagay yung nylon po. Tapos ayan po, dalawa pong ikutan namin kasi nga ay iba-iba kasi yung paraan ng palatandaan dito. Minsan, yung pagtali nila may isang tali lang, tapos may linagyan pa nila ng burluloy. Samantalang itong sa akin kasi ay hindi ko na siya nilagyan ng burluloy, kaya dalawang bisis ko siya kanabitang gihiktan ba. Dahil nga yun mga kabebe, itong mga alagang itik natin, maganda po talaga siya na lagyan ng palatandaan mga 2 months po mga kabebe. Kasi nga ay matibay na po yung mga pundasyon ng katawan po nila. Yung sa akin mga kabebe, ito pong mga 2 months na itik natin, ang paglagay po ng nylon dito sa ilong po nila, dapat po ay wag masyadong sobrang dikit po dito sa ilong nila kasi nga 2 months pa po yung mga itik natin kasi ay lalaki pa sila. Lagyan nyo ng distansya yung paglagay ng ilong nila mga kabebe, yung paghikot ba sa ilang ilong. Unsa man ang hikot sa Tagalog, oy. Nasabi ko na yon.
<laughs> At yun nga mga kabebe, kasi nga 2 months na tong mga alagang itik natin kaya pinaglalagyan natin. Ito po ay depende na po sa may-ari sa susunod kasi nga ito pong 2 months na itik natin, pag darating yung 4 na buwan ay i-dispose ko na to sila. Ibibenta ko na po itong mga alagang itik ko po ngayon. At yun nga mga kabebe, yung mga itik ko po na nangingitlog, linagyan ko din po sila ng palatandaan. At ito po din yun mga kabebe, lubid po yan na dos yung size. Tas yung dito sa may pakpak nila, binutasan ko po yan. Butas hanggang dito sa may balat po nila, dyan ko po linagay yung lubid. Tas dito po sa may sipitan po nila mga kabebe, kinatingan ko din po yan ng gunting. Ginawan ko siya ng B para naman pag mawala yung lubid sa kanyang pakpak ay may palatandaan pa din ako dito sa may sipit niya, sa may tukuan niya. At yun nga mga kabebe, ito nga mga alagang itik natin na 2 months ay pahirapan na po talaga tayong i-recognize sila, lalo na po at wala po tayong palatandaan at ganitong klase po ng paraan po yung pag-aalaga mo. Lalo na po dito sa area namin, dito po sa Bukidnon, ay kabilaan po yung mga itik dito. Kaya ito po yung diskarte din namin para malaman ko kung akin ba yun or hindi. Kasi nga hindi din natin maiiwasan na hindi tayo pare-pareha ng pag-iisip. May iba kasi na hindi na talaga isasauli, lalo na at walang palatandaan yung mga itik natin. At yun nga mga kabebe, kasi nga ay 2 months na tong mga itik natin, goods na goods po yun, nalagyan natin ng palatandaan. Kasi nga hindi sila masyadong stress. At yun nga, ito nga mga alagang itik natin, hindi po natin sila inilabas sa area. Pinag-iisa natin silang kinukuha, saka natin pinalabas sila. Yun nga mga kabebe, maganda nga pag magpatin po talaga tayo, maglagay ng palatandaan is morning para naman po ay hindi masyadong ma-stress po yung mga alagang itik natin. At yun nga, kasi nga ay tapos na din po tayo naglagay ng palatandaan sa itik natin. Yun na din yung time na mabibilang natin yung itik po natin. Kasi nga ay bago natin simulan ng palatandaan kasi nga kagabi pa lang mga kabebe ay iniready ko na po yung mga nylon para ngayon ay maumpisahan na, diretso-diretso na yun. Yun nga mga kabebe ay nagcutting nga tayo ng nylon. Yun po yung haba ng nylon natin ay dalawang ganito, dalawang dangaw po yung cutting niya po, dalawang ganyan po yun, yung kahaba niya. Tapos andyan po sa screen po kung anong size ng nylon po yung ginamit ko. At yun nga mga kabebe, kasi nga ay kagabi, nagready na po ako. Binilang ko po yung mga nylon or yung mga kinating ko po para naman po malaman natin yung itik natin kung ilan ba talaga lahat yung namatay or yung immortality or nawala. At yun nga mga kabebe, kasi nga ganitong area po natin linalagay yung mga alagang itik natin, hindi ko po na maiwasan, hindi po maiwasan mga kabebe na mawalan po tayo ng itik. Yun nga mga kabebe, kasi nga gala lang po tong mga itik ko. At yung ang sobrang galaw po ng mga itik, lalo na po ay 15 days, ganun mga kabebe. Tas igalaw mo yung mga duckling mo, sobrang malilikot po yung mga itik na yan. Tas yung itik mo din na mag 1 month, yan, sobrang gala din yan sila kasi kain yan sila ng kain. Tas ito pong mga 2 months natin mga kabebe, parang normal na yung stage na hindi masyadong magalaw. At yun nga, hindi nga natin maiwasan nga na may nawalan po ako ng nasa 100 plus siguro na itik. Yun po yung mga nawala sa atin mga kabebe. Tapos yung mga namatay, may namatayan din po tayo na 100 plus. So yun talaga yung disadvantage din po ng pag-aalaga ng ganito. Kaya lalo na pag dito sa area ay sobrang lawak, tas marami ding naglalagay na itik. Kaya ganun talaga yung paningin mo, dapat bantay sarado po talaga tayo, lalo na po at ganitong free range po yung paglalagyan po ng mga alagang itik natin. Yun po ay mga warning lang po pag may balak po kayong mag-alaga ng ganitong paraan po ng pag-alaga po ng itik. At yun nga mga kabebe, at yun nga din, may mga paraan din po tayo mga kabebe para maiwasan yun. Yun din po yung isang advice ko po sa inyo na mag-order din po kayo sa online. May online doon na net para sa chicken range po. At katingin nyo yun mga kabebe para naman po yun yung bali gawin yung boundary sa mga alagang itik natin.
At yun nga, kasi nga sa akin ay medyo marami-rami talaga yung nawala mga kabebe, pero okay lang yun kasi ganun talaga, lalo na pag ganitong open area po tayo. At yun nga, hindi naman natin talaga maiwasan yun na ganun po yung mangyari, lalo na po at ganitong paraan po talaga yung gusto natin. Yun nga mga kabebe, kasi nga ay ganito po yung paglagay po ng palatandaan ko kasi iba-iba nga yung mga palatandaan ng iba, iba-iba. May mga diskarte din silang hindi ko alam. Basta iba't ibang klase yung paglalagay ng palatandaan. Ang sa akin lang mga kabebe, yung may idea lang din po kayo na pwede nyo pong gawin din po sa mga alagang itik nyo po. At ito nga pong mga 2 months ko po na itik, inshallah next year po, mga January ay i-dispose ko na naman po ulit itong mga alagang duckling ko. Tas mag-uumpisa na naman din po ako sa maliliit naman. Pero yung mga nangingitlog ko pong mga itik mga kabebe ay hindi ko po yun ibibenta. Patuloy ko pa din yun silang aalagaan. At yun nga mga kabebe, yun lang yung marites ng duckgirl nyo. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.